Mga idol, ito na pala yung Aerox V three natin na dumating na sa Pilipinas nung nakarang araw pa.
Ito yung Aerox Turbo.
Meron tayong tatlong kulay ng standard.
Aerox Turbo, ang ganda.
At ito pala yung S P O, tinatawag natin AEROX Turbo. Iisa lang ang kulay niya mga idol. Kung makikita niyo sa video, sinasabi ng iba, kamukha ng Honda Click, pero nagkakamali kayo.
Ang lapad ng ano,
Mas malapad siya sa Honda Click. At makikita niyo sa personal, napakaganda mga idol.
iba kulay. Ito white.
Ito pala yung isa, ang kulay puti, kulay black, at kulay asul mga idol.
Naman. Black.
Tatlong kulay lang standard. At mga idol, disusi pa sila, wala pa lang keyless na nilabas na standard.
Ang ganda. Ito yung malapitan yung
S P lang yung keyless natin mga idol. Ayan nga yung disc brake niya sa likod. Oh. Pinaganda, pinaangas mga idol. At siyempre naka-standard lang siya na shock.
ito yung the best na turbo.
At etong S P mga idol, naka-sub-tank na yan. At pinasolid yung disc brake mga idol, ganun din. Kita nyo naman mga idol, likod pa lang talaga may in love na kaya.
Ganda oh. Ito yung trip na trip natin eh.
Ayan oh, solid talaga mga idol, pinapangarap ng karamihan yan. Siyempre, isa na rin tayo nangangarap na magkaroon yan. Hindi natin masabi kung kailan tayo magkakaroon yan, pero susubukan natin at gagawin natin lahat para magkaroon tayo ng isang S P.
Meron siyang limang kulay. Bali, apat na standard. Isa lang sa ano, sa turbo.
O kahit standard lang, basta tuloy lang tayo sa pangarap mga idol. At mabalik tayo dyan mga idol.
Halos lahat sila
Ayan ang kulay asul oh. Napakaganda mga idol. Kaya pili na kayo, meron ng cash at meron na rin hulugan mga idol.
Bali, apat na kulay ang
Andito lang yan sa Parian, sa Laguna.
ay, tatlo lang pala.
At kahapon nga nakita natin kung paano dineliver yan mga idol.
Ayan na guys yung mga tuktok oh.
At eto nga mga idol, bago siya dumating, nakita natin karga-karga ng truck.
Karga-karga no. Ang dami. Dalawang truck, andun yung isa.
Ayan, dalawang truck sila mga idol.
Aerox Turbo.
Kaya nung binalikan natin kung na-deliver na, para malapitan natin mga idol.
Ano? Dami.
Ayan nga mga idol ang pagkasilip natin.
Turbo.
No? Ayan yung mga AEROX standard at turbo.
Ah, puro cash pa lang. Ah, pwede na hulugan. Ah, okay. Thank you, sir. Ang ganda ng AEROX, oh. Ito yung S P. Solid yung ano, disc brake sa likod. Oh. Ang ganda ng disc brake sa likod. Ano? Bali, tatlong kulay lang pala siya ng standard. Isang blue, isang white. Tapos ito, isang black. Ayan. Halos ang gaganda ng forma. Kulay, oh. Etong kulay puti, pambabae. Pwede to. Itong pinaka-the best, oh, yung S P. S P. Yeah. Nakita rin kita ng malapitan. Ang ganda, solid. Ayan. Kaya guys, kuha na kayo. Meron ng hulugan dito sa Akash. Yan lang guys. Yeah. Peace out. Guys, merong hulugan na rito sa Akash. Punta na kayo rito sa Parian. Solid.